Hello and welcome back. So welcome back pala sa akin, no, dito sa E E Lectures and the Lord of Stories Podcast. So salamat, no, nakagraduate na rin tayo ng <laughs> course natin sa Master of Arts in Theology. Bali sa mga susunod na araw, makakagawa na tayo ulit ng mga videos natin, no, sa E E Lectures. Bali, sisimulan muna natin siya sa basic ng electrostatics and then pagkatapos nun, electromagnetics naman. Pagdating sa The Lord of Stories Podcast, sisimulan na rin natin ang journey natin sa The Book of Genesis. So, yun lang yung mga updates natin for now. Bali, see you, ayan, sa mga future videos na ilalabas natin. Since, ayan, uh, kahit papano may time na tayo <laughs> since natapos na natin rin yung thesis natin, no, doon sa Masteral. So, yun, bali, see you na lang sa mga future episodes natin mula sa E E Lectures and The Lord of Stories Podcast. Bye!